Hi guys! Welcome back again sa aking channel. Ayan, today's video po ang isi-share ko sa inyo ay kung nakikita nyong maraming food sa aking harapan ay magbumukbang po ako ngayon tanghali. Since ako lang po mag-isa dito, wala po yung aking alaga, pumunta po sila ng city kasama yung bus ko. Kaya ito, magmukbang ako ngayon kasi sobrang hindi po ako naghapunan kagabi, hindi po ako nag-agahan, tapos ang dami kong nilinis kanina. So ito guys, wala na rin tong hapunan <laughs> mamaya ulit. So guys, samahan ninyo ako. Mayroon tayo ditong isda, mayroon talong, mayroong sausawan, kamatis, sibuyas, saka yung rice, konting rice, saka yung itong mga dahon-dahon na to. Ayan. So guys, tara, kain tayo.
araw na to. Parang nasa Pinas lang ako, guys.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
Kunti na lang yung rice ko. Wala na pang ulam.
I'm safe and sound.
Nasanay na ako kumain ng sibuyas. Ito, lalagyan sibuyas dito.
Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 Safe and Safe and sound.
Yummy guys, yummy.
Safe and sound. Safe and sound.
<clears throat> Ang anghang ng sausawan ko. Hindi pala. Shout out pala sa aking mga teams. Team CBM, Team Juvanes, at Team Lalabs, Untouchable. Thank you guys sa always support palagi. And also, mega love shout out Team Luyanatics, Team Disundo, Team Luyanatics, saka Manila Vine. Ayan.
Sobrang mga mababait na tao tsaka sobrang matulungin. At mega love shout out sa family ko sa Iloilo, Carlos Iloilo. Mama, papa ko, mga kapatid ko, mga pamangkin ko, tsaka kuya ko sa Laguna. Kuya ko ngayon sa US. Grabe guys, alam nyo, ikwento ko sa inyo. Dumating yung kuya ko nung nakarang araw, sa barko po siya nag-work. Biyahe po nila, mahigit 1 week. Tapos, mahigit 1 week din po sila pagulong-gulong sa barko dahil sa sobrang lakas ng laki ng alon. Yun ang kwento ng kapatid ko nung dumating sila nung isang araw. Sobrang yung barko daw eh, hindi daw talaga makaakyat sa balod, sa alon. Sobrang laki, mga basag daw yung pinggan, mga basag yung baso nila. So, di ba guys, hindi biro ang magiging seaman talaga sa totoo lang. Kawawa talaga. So, ayan, shout out sa'yo dyan, kuya. Ingat ka dyan, basta pray lang lagi para sa iyong kaligtasan, sa inyong lahat ng mga kasama mo dyan sa barko. Sarap. At shout out din sa akin, Dudong. Kain tayo, Dong. Kunti na lang talaga yung kanin ko, guys, oh. Dahil pang ulam. Ito talaga ang totoong mukbang. Sarap. <clears throat> Guys, ang init. May aircon naman ako. <clears throat> So, ayun guys.
Wala na po akong kanin. So, meron pa po mga natira. Busog na po ako. <laughs> So, ayun lang guys. Maraming salamat. Ay, meron pa po saging oh. Maraming salamat po sa mga nanood. At sana nag-enjoy din kayo sa panonood sa akin habang nag-mukbang. Meron pang kamatis, may isda pa ito. Marami kasi kanina, so hindi ko na kaya. Busog na po ako. Ayan. Guys, thank you for watching. At sa mga nag-subscribe po, maraming salamat. Sa mga hindi pa po, please subscribe. Alyham TV at press the notification bell para updated na po kayo sa aking mga new coming uploaded na videos po. Ayan. Thank you so much guys. At ingat po ang lahat. At pray lang po na safe lagi ang lahat. Ayan. At saka sa inyong mga family. Thank you po and God bless. Bye! Bye, may isda ako. Bye na yan. Bye! Thank you! Mega love shout out sa lahat.